Ayan, <clears throat> ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito po yung aking uh, linuto ngayon po, gulay. Ginisang gulay po mga amiga. Ayan, simpleng gulay lang po ito. Uh, Baguio beans. Lalagyan ko po siya ng tuyo para ano, ayan. Ayan lang po, para pang ano po siya. Ayan. May kulay. Ayan po. Konting tuyo. Ayan. Ginisa ko lang po yan sa kamatis, sibuyas. Ayan, mga amiga. Ayan ang aking ano ngayon, tanghalian. Ayan, linutong ulam tanghalian, uh, Baguio beans, mga amiga. Ayan. Ayan lang po. Simpleng gulay lang. Ayan po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Halo-haloin lang konti kasi medyo luto na po siya. Ayan. Halo-halo lang para maano yung toyo. Ah, lumasa yung tuyong linagay ko. Ayan. Halo-halo lang. Ayan lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo ng aking video, sa aking mga followers dyan, sa viewers. Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat. Salamat po. Bye-bye. God bless po.